Okay, so regarding po doon sa separate vlog ko na kailangan ba talagang palitan yung gulong on the fifth year or sixth year. So ito naman po yung experience natin sa Altis. Yung last po yung vlog na yon is regarding sa experience natin sa uh, Raptor. Ito naman po is sa Altis, and yung Raptor is uh, B F Goodrich and this time is Dunlop. So masasabi natin na yung um, re- yung reference point natin is hindi lang sa iisang uh, tire brand. So mag magkaiba. So nung tinanggal na po siya sa rim niya para ipalit yung bago, makikita niyo po na nagbakbak kaagad itong uh, uh, rubber. So galing po yan dito sa loob. Yan. Ito kung laki po nung natanggal na mga parts. Okay. So dito natin, masasabi natin na sa five years, talagang mag-start ng mag-wear uh, yung gulong. So katulad nito, yung pagkaka pagkakaupod ng gulong, and to to consider din po yung uh, kwan niya, parang merong yung yung mileage. So forty thousand plus lang po itong gulong na to. So between forty thousand na gulong na mileage or five years, ito na po yung mga lumalabas na problema. So pag uh, in case na flat po ito, and then pupunta tayo sa isang vulcanizing shop, and pag baklas is ganito, hindi na rin po ito ibabalik ng, ng vulcanizing shop kasi sira na po ito. So again, ito po yung nabanggit ko na bakit kailangan nating i-consider na palitan na yung gulong on the fifth year kasi talagang dito na siya nag-i-start na mag uh, wear and tear na hindi na siya kwan po, hindi na siya safe. Katulad po nito. So lumulutong po siya over time. So ito po yung second experience natin sa five years kasi ito yung sasakyan natin na pangalawa na umabot sa atin ng five years from start. Okay? So pakita ko po ulit sa inyo yung condition. Okay? So yung yung reserva po, hindi na tayo magpapalit kasi pang emergency lang naman yon. So aabisuhan ko na lang yung gagamit na kapag uh, kailangan magpalit ng goma, Ipalit, wala namang problemang ipalit yung uh, spare, pero ibalik din kaagad kapag uh, na-vulcanize na yung bago. Okay? So, sana po nakatulong itong information na to sa question na marami pong nagtatanong kung kailangan nga bang magpalit ng gulong on the fifth year. Kasi dito po sa shop na to, nung na-train daw sila, ang pagkakasabi is uh, pwedeng gamitin up to seven years. Pero ito po, on the fifth year, ganito na siya. So I think magandang kunin na lang natin yung maximum na five years as uh, safety precaution. So kumbaga, wag na nating sayangin yung five years. Ah, yung additional two years. Okay? Unless yung sasakyan po is gamit sa farm or gamit sa short distances, uh, pwede po siguro natin kunin. Pero yung, yung limit niya na ilalagay nyo sa sasakyan na pumunta sa malayo, mawawala na po yon dahil lang sa uh, gusto nating i-maximize yung two years na yun. So again, at the end of the day po, uh, being the owner, kayo po ang masusunod. Ito po is mga additional na recommendations lang based sa experience natin. Okay? So, yun lang po, and sana nakatulong tong information na to. Salamat po. Okay.
Drizzle, drizzle suna ako.
Oo. So, yan po. No, no need na. Okay. So, ito po yung apat na tanggal na, and papakita ko po sa inyo na halos uh, kapag nagtinanggal siya, nagbakbak na po lahat yung uh, apat na gulong natin. So, yan po yung iba. So, imagine po pag na-flat ito sa isang lugar na wala po tayong uh, bibilhan, gagamitin na natin yung spare. And hindi na po ito mare-reuse, hindi na nila i-vulcanize. Sir, bali no kasi nagbakbak, hanyo i-vulcanize niya? Hindi na po. So, hindi na siya safe na i-vulcanize.
Hindi na pwede vulcanize.
Ah, hindi na raw po pwede talagang i-vulcanize kasi sisingaw na.
Yung mga
Okay?
sa gilid mo.
Ah, pa. So, highly recommended po after five years, uh, magpalit na po tayo ng gulong. Okay? Salamat po.